Naman kayo sa aking panibagong video. So, ang, andito nga pala ako para nanguha ko ng karang. So ito nga pala ang itsura niya, oh. Parang dilaw lang. Tignan nyo yung puno niya. Marami po siyang bunga. Ayan. Ito nga pala ang kanyang bunga. Ayan, tignan nyo. Dilaw ang kanyang bunga na parang ngipin mong dilaw. Ayan. Sorry. <laughs> Ayan. Ayan po ang tinatawag natin na karang. Ang lasa po nito ay maasim. Kasing asim mo. Ayan po. Wow, tignan nyo, ayan po yung bunga niya, guys. Ayan oh, bihira nyo lang yan makita, pero dahil ako, dahil nandito ako, makikita nyo na guys. Hindi yung katulad ng, ng gusto nyo, hindi kayo makita. Ito po, oh, yan, oh, yan. Mm. Mm, mm. Masarap po. Mm. Mm, mm, mm. Medyo maasim lang po. Ah. Ayun oh. Mm. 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 Ah. Asat. Ah. Oh. Maasim. Ayun. Mm. Ayan po siya. Yan. Yung napakasarap po. Ayun nga, kakainin ko na guys. So, may asin-asin po yan. Mm. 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 Medyo maasim talaga guys. Mm. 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 Masarap. Masarap. Kaso, maasim.
Nice.
Ah! Yan! Masarap po ng asin dahil maasin talagang perfect na perfect po yung partner niya. Mm. Mm. Yan po. Ito po ang karang. Mm. Mm. Yan po, oh. Napakasarap po. Mm. Nasa cellophane pa yung iba. Oh. Ang dami akong nakuha guys. Thank you very much.